Taali! Mag-wear ta kay very cold naman ngayon. Kailangan mo magdamit. Kailangan mo magdamit. Ha? Yan. This is very nice. Your attire very nice. Kala mo, di kita na-feel nga nilamig ka? Hmm? Nilamig ka eh. Guys, ang aso ko, nilamig din. Ui din to ay magpasuot ng damit. Mag-inui. Di kasi nasanay. Pag kasi makita sa alaga, nagdadamit to, tinatanggal. Hindi nila alam, nilamig din to. Kaya yung aso ko, ignorante sa damit na yan. O yan, nagkaka-dress ka na. Balot ka rin. Ah, pag inuwi ka nga, galang-gala ka, wala kang damit. Ay, pag inuwi. Yung aso ko, super UI. Hmm? <laughs> UI to ang aso ko. Yan. Nakadamit na siya, guys. Ayan na, guys. Tingnan nyo. Nag-dress na siya. <laughs> Parang lola. <laughs> Parang lola din.